Ipakita naton nga indi, indi gid kita sa mina. Indi gid naton payagan.
Kanina kasi nagmotorcade kami sa buong isla para ito awareness sa mga tao sa tatlong munisipyo na tuloy ang aming laban. Laban kontra sa mina. Yung pag-aayaw talaga namin sa mina, 2 years na kaming lumalaban. Ito ang gusto nilang minahin dahil napakarami naming minerals talaga dito. Noon pa ito, 1993 pa nag-start. Na-stop lang ito noon dahil may nagbuwis ng buhay. So, na-stop. Tapos tumulong si Gina Lopez that time. Kaya nagkaroon din ng cease and desist order. Mga pang-anim na rally na ito eh. Pero yung big rally talaga is pangatlo na itong very big rally.
Kita gid natin sa buong mundo. Ayaw natin sa mina. Ayaw natin masira ang ganda ng bundok.
Sa ngayon, ito naka-CDO. Last year ito, dahil wala silang permit.
CDO Means?
Cease and desist order.
Okay.
Pero we do not know until when. Kasi wala silang ano eh, kung until when yung pag-CDO. So, kaya nakita nyo yan, yung mga truck nila, yun yung ore na kinuha dyan sa bundok, galing sa bundok na yan na hinukay. Wala silang permit. Walang ECC. Pati yung paggawa ng pier, wala silang permit. So, illegal. Kaya na-stop namin. Naglagay kami dito ng barikada para bantayan. Kami mismo na mamamayan ang gumawa niyan. Walang tumulong sa aming politician, sa totoo lang. So kami lahat nagkakaisa sa malasakit namin at pagmamahal sa isla.